Mapakadto kita niyan kara Sammy. Magandang araw mga boss! For today's video, samahan niyo akong pumunta sa salon ni Sammy. Magpapagupit po tayo. Kulot-kulot na kasi yung buhok ko mga boss. Sa mga hindi po pala nakakaalam kung asan yung salon ni Sammy, eto po.
Ang salon ko po ay matatagpuan dito sa along Quezon Street, Barangay Balo del Sur, Gubat, Sorsogon, corners, corner Diaz. Ang pinaka-landmark po sini na Gubat Heritage Center, nakaabay man lang sini. Yun na own house.
So ayan nga po mga boss, sa mga hindi po nakakaalam dyan. Bale pagdating ko po pala dito, ako pala yung pinakaunang customer. Masyado kasi akong maaga. Excited ba? So ayan nga po mga boss, may dumating po pala na customer. Sabi ko nga kay Sammy, unahin na lang muna sila. Abay pabor naman sa akin para makapag-video naman ako. Pang-content ba, diba? Napansin ko nga yung buhok ng batang ito, sobrang haba na. Tinatalian niya ni Sammy kasi pala, kukunin din pala ng nanay yung buhok na pinutol. Pwede daw kasi yung ibenta. Tinanong ko nga si Sammy kung ano yung mga pwede niyang i-offer services. Ito nga po yung sagot niya.
Ah, syempre salon, so ang haircut, ang color, and rebond. Tapos secondary ang mga treatment sa buhok like ang Brazilian Botox, keratin, cellophane. Tapos, ah, available man dinhi ang eyelash extension, hair and makeup, manicure and pedicure, then spa.
Tagpira man ang pagpaburong?
Ah, naghahatag ako sin ano sa mga estudyante na price na seventy pesos. Then sa regular na ano, regular na haircut is one hundred. Depende man, depende man sa style na gusto ng client na ipagupit.
Okay, sa mga mga daraga na gusto magpariban, pira man ang ano ang presyo mo na inahatag sa mga
Mm,
nagpapariban?
minsan nag ah, pag ano pag season or ano nag nag-ano ako nag naghatag ako sa mga pro.
Bale may mga promo at package pa siyang pwedeng i-offer. Kaya sa mga mahahaba ng buhok dyan, magpagupit na po kayo. So ayan nga po, matatapos ng gupitan tong batang to kasi ako na po yung susunod. Support local tayo mga boss.
Ah, si Tita.
Tita Sam.
Tito ko po, kaya kilala ni Tita.
So ayan nga po, ako na po yung susunod na gugupitan. Sabi ko nga kay Sammy, bawasan niya lang yung gilid kasi manipis na po yung buhok ko. Ganyan talaga pag nagkakaedad na.
What?
Pero baby face pa naman at pogi. San ka pa? Abay bumanat pa to. Maraming salamat po mga boss sa panunood. Huwag kalimutan mag-follow, mag-react at mag-share. Ingat po kayo.